Hello everyone! Kamusta kayo? Andito nga muli pala tayo sa Kidlat S M P Season three. Sa ngayon nga pala, ang gagawin nga pala natin ay pupunta nga pala tayo sa Trial Chamber. At kung napanood nyo na ang video ni Vaxi, which is ako ho ang unang nakakita at sinama ko pa siya kasi gusto po rin niyang sumama, which is inas ko po sa group chat dito pala sa Kidlat S M P. So ayun mga guys, puntahan natin. San, kasi ito sana dapat linggo pa ito na-upload kasi sa sobrang busy hindi natin ito na-upload mga guys. Kaya tara, lakbay natin ang ano talagang una. So timelapse ko na lang ito mga guys para mabilis ito. At ayun, andito na tayo mga guys. Ito yung ibig kong sabihin sa inyo. So which is ako nga talaga ang unang nakikita dahil nung nag-mine ako, nakita ko talaga ito. And before tayo papasok, meron muna tayong ibibi-, ititira kasi masyado marami na. And yun, nagsimula na akong kumuha ng mga ito which is kinolekta ko. Which is, yun talaga yung pinlano ko muna. Pero ayan naman, bigla naman itong lumabas ang walang iya yan. Eh, eh. Masyado talaga siyang makulit guys. Sobra. Yan talaga ang pinakahirap sa kanila kasi makukulit sila lagi, ano, parang lagi silang tumatalon. Tapos, laki niyang damage kapag hindi ka nakagamit ng shield. Ayun oh. Mm. Patay ka tuloy. Wala namang ibinigay. <laughs> Oh, sheesh. Eh, ayun. Nagpatayan na. Ah, ah, eh. Oh, sino ma-, sino kayo mamamatay dito? Pinatay ko naman. <laughs> Okay. So, yun lang. Wala naman binigay na kahit anong key. Eh, meron pa pala. Ay, hindi pala. Ininom ko pala yung bad omen. Kaya pala nagkakaganito. Eh. Akala ko talaga dyan, mamamatay na ako. Eh. Eh. Yeah.
Mm, sobrang ang liit ko na lang, ang liit na talaga ng dugo ko. Tapos yun yung binigay guys. Walang hiya nga naman. And, ayun. Sobrang daya kasi yun lang yung binigay, yung bread. I mean, beef pala yung binigay. And yun, nagtago ako dyan mga guys. And tingnan nyo naman sa baba, may nasunog. <laughs> At nahulog naman ako kasi, ayun, na tamaan ako ng kanyang, kanyang kapangyarihan. Kapangyarihan niyang hangin. Kaya tayo ay lumipad. <laughs> Ayan, masyado sila makulit guys kasi lumilipad sila. Ayan, pinapana ko pa pero hindi pa rin gumana. <laughs> Yeah. And what the heck? Ayan, tingin-tingin ako baka nandyan lang. At ayan, boom. Ayun, bang. Lipad pa rin, lipad. Lumilipad pa rin. Eh, aray ko, sakit ng damage ng apoy, gagi. Hirap pala pag nainom mo na yung bad omen guys kasi ganyan yung mangyayari. Ah, nakagulo-gulo na talaga. <laughs> Ayun, pinalabas ko yung mga yun kasi ginagamit kasi. Ayun na, meron ako inanot kasi medyo may nawala. Ayun, ayun pala, meron nandito pala sa labas, lumabas sila. Natapon pa ako. <laughs> Mm, mm. Andito lang pala kayo ha. Mm. Ayan, patay, pa, patay tuloy kayo. Ayan. Meron pang isang nakatakas pero patay pa rin. At ayun, binigay pa rin tayo ng beef. Wala talaga. <laughs> Beef pa rin yung binigay guys. Pagkain lang yung binigay. Ay nako, buhay nga naman. <laughs> So ayan, bumalik ako. And da, at nangulikta uli. And ayan, nangulikta ako ng mga things na yan mga guys. Kasi may plano ako niyan. And yeah, and yan. Meron ako mga parts na cut guys na, may, na sana marami mas maganda kasi nakakapaglaban ako sa kanila kasi lang sobrang haba kaya kailangan kong maika-cut. Kaya hindi tuloy maisasali sa video natin dahil sa sobrang haba. And ayan, sinimulan ko na yung gera sa kanila. So which is ang dami talaga nila, grabe. Kulang na lang talaga ako mamatay dyan. Eh, nasan na ba yun? Hindi ko na makita. Meron kasing parang usok. And ayun, eh, eh. And okay, ayun. Oh, tapos na ba? Oh, tapos na nga. Eh, carrots lang yung binigay. Walang iya yan. Carrots lang yung binigay, guys. Uh, carrots, which is gold carrots. And, oh, meron pa lang natira. Ayan, patay ka tuloy. And, ayan. And ayun, bumalik ako dito. And ayan, muli silang nag-respawn. Ayan. Pinapatay-patay ko sila.
At ayun, dahil medyo nasisira na guys, ay nag-decide ako muna na, ayan, tago muna. And ayan, meron namang pumasok. Eh, ay, nagpatayan pa sila. And ayun, kumain ako. Then pagkatapos yung mga guys, kinat ka lang dyan at ayan, andyan na tayo. At sumamba guys na meron tayong heavy cure. Nakakuha tayo finally! Which is ang sobrang hirap nga palang kunin yan kasi ayun nga dun talaga sasabi nila, pachambahan nun talaga na pag makuha mo ang heavy mace nga naman, hindi po talaga ganun kadali ang heavy mace makuha ng ganun-ganun lang, lalo na kung ang mga bagay na andun nga naman sa loob na yun, which is mga nandun yung mga kinakailangan, is kinakailangan mo pang makita ng tama para makuha mo ng tama yung heavy mace. Pero hindi natin in-expect dahil ang gusto ko lang naman is makakuha lang ako ng diamond and in-expect natin nakakuha tayo. And dyan nga pala yung na naman ay isa lang huyang key, which is red key lang naman yan at simple lang yung ibinibigay niyan. Meron naman diamond pero medyo patsambahan lang din. Pero yung blue yun guys, yun ang pinaka most amazing kasi ayun, pinaka mas grabe yun kapag meron ka nun. And dyan nga pala guys, bumaba ako dyan and then in-expect ko yun, tapos kina ininom ko naman yung bad, bad omen, kaya ayun, nagsiglabasan na sila guys na nakipaglaban naman ako. And yeah, sobrang dami nila. Hindi ko tapos lumilipad pa. Hindi ko alam yung nangyari din dyan. <laughs> Grabe yung pangyayari. Ah, and ayan, sobrang expecting ang lahat. Aray ko. And ayun, nagsikbakan na, natubakbakan na ang lahat. Ayan, nagbakbakan na tayo mga walang hiya. Uh. At ayan, may poison pa. Walang hiya ang skeleton yan. Ah. And ayan. Ah, ah. Walang hiya yan. Uh, sobrang hirap nito paglapitan guys kasi ano, meron siyang klaseng araw na which is kayang tuma, um, pwede maka wala sa shield, which is nahihirapan ako, muntik na ako mamatay dyan mga guys. And ayan, kumain muna ako guys, sobra talaga. Muntik na ako mamatay talaga dyan. And ayan, ayan ang isang skeleton na meron din ganun. Ayan, ah, ah, ayun, patay rin. Kain mo uli. Tago. Masyadong mahirap guys kasi mag-isa lang ako tapos ayan, ayun na naman. Eh, meron na namang grabe talaga. Astig. Yo, sana ki. Eh, yo, bipling yung binigay. <laughs> Eh, na yun, na, nahul, nahulog pa tayo dun sa, ano, sa web. Eh, eh, ah, aray ko. Eh, ah.
Yun, nakakuha ulit tayo muli ng key. Yun! Chamba uli. Ayan. So, naghanap pala ako dyan. And, yun. At dito na pala magtatapos ang video natin mga guys. At sana nag-enjoy kayo. Like and subscribe kayo mga guys. At sana po ay pa-support na rin pala po talaga sa iba pong member. At yun lang.